Okay mga kaibon, ayan. Third lap po ng ating South Derby Race, GRPC. Dito po tayo kay Batang Basilyo ngayon mga kaibon, nag-aabang. Ayan po ang aming kontrata ngayon. Ayan oh. Tinibag po namin yung bahay dito. Tapos ayan po si Tol, nangangalakal para po may pampuling. Ayan oh. Ay si Tol oh, nangangalakal. 10:16 daw po ang ating oras mga kaibon. Ang speedan po natin ay 1-2 pa. San Basilio ni-release?
Catanauan, Quezon.
At Tanauan, Quezon mga kaibon. Ayan. At mamaya mag-aabang po tayo ng Catbalogan P-Flap na CL mga kaibon. Ating project. You know. Project oh. Ha? Ayan po. Project po natin ngayon yan. Dahil ginagawa po yung truck natin, di tayo nakakabiyahe. Project tayo, tinibag muna natin. Babaguhin po ang bahay. Ayan mga kaibon, 1-1 na lang po ang ating speedan. Ayan oh. Nakita niyo naman po yung panahon, makulimlim. Ayan po ang ating weather forecast. Ayaw po magbukas ng maps, hindi po natin alam kung may nagpaklak na. 1-1 pa po tayo mahigit. Mukhang magkakaismasan ito, masama ang panahon. Eh mga kaibon, patuloy pong sumasama ang lagay ng panahon.
Christmas.
Paborito pa naman ang mga lahi ni Bombay ay.
Dalawa po ang live pa rin natin mga kaibon. 200 200 ilan yung live, Basilio?
Ito ni Bombay. Favorite.
240?
50. 50 na.
250. Basta 250 plus o 240 plus?
240 plus.
240 plus mga kaibon ang live pa, YB.
Oras, ano bang oras? Magkaklak tayo, ano bang oras?
11, 11 to yung 1,000 sa akin. Hanggang sa ano yan, ulan, no? Iniiwasan yung patak.
May nagpaklak po San Rafael, 1,000 po mahigit ang speedan.
1,030. Tatlo pa rin sila. Anong na bago?
Tatlo.
Sila pa rin. Ano ba yan?
Ano? Ariston.
Ayan na mga kaibon, may nagpaklak na po ng
Baby na CL. Ano nga? Sherwin Ingo ba?
Gapan.
Sherwin Ingo nga, oh, di mo ka, number 5.
Number 5. Ayan,
Tignan mo yung malupitan ng ibon din
shout out po sa mga nagpaklak po rito.
Matibay talaga na ibon yan.
Gapan, Acuna Brothers, Nature Top Gun.
Ano nga kaya ang bird?
Ayun oh, at meron po tayo isang dumating na tigapag-abang.
Ah, oo, ang bird.
Ayan oh, Ninyo Muta. <laughs> Ninyo Muta. Eh, talaga naman, itinago pa ang bisikleta.
Nandyan na yan.
Kumana po ang manok.
Pag lumiko yan.
Ayan, kumana po ang manok. Ayan, shout out po sa babaeng nagluluto.
Alam niya si Baka.
Ayan oh. <laughs> Kitang-kita po sa ating CCTV. <laughs>
Daing bakal niya, no?
Ayun oh, daing bakal.
Ang dahil
Gigil kagad si Nino. Ayun oh. Kakalakalin natin yan para may pampuling tayo. Mawalang galang na sa Nino. Puro likod ang nakikita natin.
Mukha ko po ano yun.
Ayan mga kaibon, 900 na lang po ang ating speedan. Ilan na yung nagkakalakbatang Basilyo?
21.
21.
Pang. Ay na! Shoot the trapdoor!
Piti mini.
Shoot the trapdoor!
Piti mini. Piti mini.
Tintimining! Tintimining!
Piti mini.
Si Brown yan!
Justin Brownlee, Justin Brownlee.
Tumusulpot!
Ay, bilisan mo Basilyo.
Yan! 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 Yan!
Yung tubig, yung tubig. Ayun oh.
Yung tubig! Yung tubig! Yung tubig! Lumulusot si Justin! Pinky!
Video man, video man.
Hindi na, man.
25
25
06
06
501
501.
25 06 501. Justin.
Ay, pumagsin.
Nandali ni Piti Mini.
Ting-ting ini.
Baka ala kang regular.
Kaba, pinakaba.
Ini.
Pinakaba tayo, pinakaba.
Nag-send na.
Ang dapat eh. Naglo-loading eh. Dito ito no. Ay, loading yan.
Bumaba ka dyan.
Yung sticker, yung sticker.
Ting-ting ini. 506 501. Babakap ko na kaya. Ala, naglo-loading lang eh.
Back up ka.
Alin ba?
Ayun na, naglo-loading lang.
Eh, hindi, wag muna. Hindi pa obra. Wag mo ibabak yan pag ganyan. Oh, nakaisa.
1 point. 1 point. Ito nga lang, ayaw pa mag-cut. Puro loading.
Baka naman ala kang load.
Meron na.
Ano ba yan? Sa online?
Oo.
Online?
Oo.
Nako. Dapat di ka na nag-online.
Babaka po na.
Iikwan mo na, i-back up mo na. Iikwan mo ulit.
Dapat di ka na nag-online.
Dapat sa double send eh.
Dapat doon na lang sa Mekwan.
Sige, ikwan mo na. I-double send to. Yung kwan. Tapsi, again.
Ayun na!
Ayun na!
Ayun na! Huh, panis!
Ayun na! Rekta, rekta! Rekta!
Yan na ba?
Oh, yan, yan.
Yan na, no?
Sim ko na lang, sim.
Sim, sim.
Sim, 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 sim.
Sim. Sim.
Bumubulusok eh. Kasi patuka.
Ayan po. Ah, okay. Okay, kuha na mo Basilyo. Talma, talma, talma.
Bumaba na, bumaba na.
Ano siya? Oh, oh. Stick. Dahan-dahan lang.
Dahan-dahan lang di. Na ano na sa'yo, oh. Malayo tingin. Baka lumipad sa bubong.
Oh, malis eh.
Huwag ka munang umano.
Ayan na.
Yan.
Dudungaw, dudungaw. Ayan, dudungaw.
Napasok na yan.
Punta ng trapdoor yan. Ay, stick oh.
Ayun na, pasok na yan.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Oo, wait lang. Pag pumasok.
Ayun, shoot na.
Shoot! Si Papi yun. Sabay kay Papi.
61.
61.
Ah, hina naman ng bibi.
24.
24.
Isa mo.
402.
402. 61, 24, 402.
Okay.
Okay.
Dalawa. Shake, shake. Dalawa live.
Dalawa, dalawa.
Dalawa live. Clock na, clock na.
Ba masasabi niyo yan, ha? <laughs> Paano mo nasabi? Ay.
Oh, yung tatay ni paano mo sabi?
Ayun na mo.
Clock na tayo. Paano masabi?
<laughs>
Pagkain, pagkain, Basilio.
Pagkain, nasa pagkain.
Gali, gali, gali.
Pahirap ay pauwi ah.
Ha?
Aray!
Ha?
Napila to.
Umiika.
Umika.
Ika nga ah.
Eh, nakaangat yung isang paa.
Nako. Di kaya, ay tumukod. Oh.
Hindi kaya napila to.
Tumukod.
Ay,
Ay.
Napila.
ika, hindi mo. Tingnan mo nga, yung ko kung may tama.
Ayun oh.
Mukha
Tumikuan.
Oo nga.
yatang nakanapay ah.
Wala, bagya lang.
Nahagingan lang siguro yan.
Bagya lang, bagya lang.
Aching!
Baka nabating yan.
Nakakatawag ng
Baka nakaligtas lang.
Malamang nakapuga lang.
Ayan ah.
Tingnan mo kung may tama.
Bugbog yung katawan eh.
Pero hindi naman lawlaw yung pakpak. Tingnan mo, tol.
Bagya lang. Dakdik.
Baka sa pag-release.
Baka naipit ha. Tingnan mo yung pakpak nga.
Naipit lang.
Yung pakpak. Hindi, sa kabila. Sa kabila, yung umiika.
Wala.
Wala
Ala naman.
Sa pag-release
naman.
Ala naman.
Sa pag-release lang
lang yan.
Sa kwan lang yan.
yan.
Na ano lang yan.
Na-trap, naipit.
Ayos lang yan. Medyo nakakuan yan.
Lang yan. Ay, kanyan.
Kayang-kaya. Ayan.
Yan.
Kayang-kaya. Kayang-kaya naman.
Ano yung speed?
Ala, hindi babato yun dahil SIM eh.
Ano yung speed? Same.
SIM.
Eh, pero 800 mahigit yan. Yung isa, 888 eh.
888.87.
Eh, magkasunod lang. Halos magkasunod lang sila eh.
Umalis na si Nini.
Okay mga kaibon, ayan oh. <laughs> Umalis na si Nino, nagklak na yung dalawa. Kagaling eh.
Paano mo nasabi?
<laughs> Nye, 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 nye. <laughs>
Wala nang fresh.
Third lap pala mga kaibon, kasaya mo na ya. Hindi, eka nga, eklak naman tayo. Ayan oh. Ayan.
May pupo.
Kaya mga kaibon, pakaganda naman kahit na mababa speed natin, at least kahit papano eh, clock pa rin po tayo. Ayan. Bawa! <laughs> Ayun oh. Hanggang dito na lang po mga kaibon ang ating video at tayo po ay mag-aabang mamaya ng Catbalogan Pit Flap ng CLRTC. Ayun oh. Batang Basilyo, kumuha na ng kwad, tubig na malamig na malamig na malamig.
Water.
Ayan oh. Alright, hanggang dito lang tayo.
Thank you for watching.